Ludo sa mga tatay pero hindi sa ama namin. Anak-anak, tapos iiwan ng pala ibang babae. Hindi nang kinanay kay nanay. Bumanap pa ng iba. Sabi kayo, mga kagaya ni tatay. Una contento lang siya na siya at tayong ito na niya. Kaya sana tayong pamilya. Kato wala eh. Yun na ang kalakuan eh. Grabe kayo tay. Grabe kayo. Naluto siya bubuting ama. Mga ama na ang dang. Para siya pamilya. ang pamilya. Mga ama na hindi iniisip ang mga sarili. abuay lang ang mga anak. Sana katulad yung tatay namin. Kaya kayo mga kuya. Kung papatukay nyo may buhay ng pamilya. Alam nyo na. Pag mong kita si sabi kayo, mag-asawa. At tatay siya makikin anak niyo. Huwag mo iparanas sa kanila. Ang buhay na wairan tayo. Mahirap pero andyan si nanay. ng na nagkilbing tatay at nanay natin. Na nagkilbing tatay para sa pamilya.